Tingin ko sa malikhaing pagsulat, yung literatura higit na magiging mayabong sa mga sumusunod na taon, lalo na sa larangan ng pantasya. Pero palagay ko, hangga't hindi din nagagawa ng paraan na maabot yung masa dun sa pagbabasa ng panitikan, hindi pa rin ganun magiging kayabong, no, yung pag-unlad ng panitikan. Siyempre, dahil dun sa banta ng globalization, mas gusto kong maging mas kritikal, mag-isip yung mga estudyante at mas marami pa ring mga estudyante yung pumasok sa UP. Siguro katulad ng karaniwang tao sa usapin ng kritisismo, mahirap sigurong tanggapin ng buong-buo yung kritisismo ng marami tungkol sa sarili mong akda kasi tinuturing mo tong anak mo at matagal bago ka makagawa ng bagong akda. Pero pagkatapos na makatanggap ng negatibong puna, mas pinananatili ko sa isip ko yung mga positibong komento tungkol sa aking mga akda. Okay ako sa digital publishing, lalo na kung magagawa ito ng sarili nating university. Kasi tingin ko, mas maraming mga bata ngayon yung babad sa computer, kaya kailangan na pumasok din tayo sa digital publishing. Mas mapapayabong yung production ng pagsusulat kung maraming makakapagsulat, magkakaroon ng digital na publishing. Meron akong tablet <laughs> pero sira na. Balak ko uling bumili. Bumibili ba ako ng mga e-books? Hindi. Mas gusto ko ang audiobook kaysa sa e-book kasi sa mga panahon na lalo na pag nagta-travel o kaya naghihintay sa mga pila at mahalagang mahalaga sa akin yung e-book. Dulot na rin siguro to na hindi ganun ka linaw yung mata ko.
Yung pagsusulat mismo ay solitaryo, pero bago ka makapagsulat, yung prosesong dadaanan nito, kailangan merong magaganap na interaction sa kapwa o kaya yung pagmamasid kasama yung kapwa. Kung hindi mangyayari yun, tingin ko hindi ganun kahusay yung lalabas na panulat. Harry Potter. Listening to music. Teacher. Ah. Dasig. Vilma. Kailangan ko bang sagutin kung bakit?
Kayo po.
Tingin ko napaka-versatile ni Vilma. Although pareho, lahat sila ay magagaling bilang mga artista. Sa tingin ko sa larangan ng panitikang pambata, siguro dahil malapit ako, si Eugene Evasco. Okay.